Ito naman, kay, ano ba pangalan? Love Lucy, galing kay Lucy. Ano ba to, Lucy? Oh, wow! Vanilla Bean Noel Body and Bath Work. May kandila din siya. Ang dami ko ng kandila.
Ay, ang bango, ang bango. Ang bango talaga. Thank you, Lucy. I'm so proud of you. Thank you so much. Oh, ayan, mga kableshi. Ang dami. Sobra. Nakaka-touch naman, di ba? Thank you, Lucy. Ang bango niya. Bango. Thank you. To God be all the glory. Lord, bless my gift, all my gifts. And to God be all the glory and give us, bless us more. <laughs> Sana magamit ko na maayos at nakatulong sa akin na maayos lahat ito. Thank you, Lord God. This is so many. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name I pray. Amen.
Tapos, ito naman, mga kableshi, binigay ng isa sa mga estudyante namin. Oh, ito, ang pangalan ng estudyante namin is from Dahlia. Napakagaling ng batang to. Ang galing-galing niyang kumanta nung concert kami. Kaya siguro natuwa yung nanay niya, nagbigay ng regalo. Buksan natin. Ah, ano nga pala siya, oh. Rituals. Oh, ay, ay. Rituals. Ayan. Mahal daw yan. Hindi naman ako bumibili ng gantong brand kasi alam mo naman, di naman mahilig sa mahal. Yung murahin lang ang gusto ko. Ayan. Oh, di ba? Meron kaming ganyan. Rituals. Sakura. Oh, Japan, Japan. Oh, shower gel. Rice milk and cherry blossom. Ah, pangligo pa <laughs> to. Shower gel. So, ayun, mga kableshi, magkakaroon na ako ng ano, magamit pang, ano, pangligo. O, di ba? Kasi nakalagay shower gel. Ah, saan ba? Most the sensational foaming shower gel. O, di ba? Pang mayaman. Ayan, thank you, Dahlia.